Sinong mag-aakala na pwede at kaya mo palang kumita ng ganito gamit lamang ang iyong cellphone plus internet connection dito sa social media accounts natin? By the way, I am John Regrata, isang former private employee at ngayon full-time ko na pong ginagawa ang opportunity ito nang nasa bahay lang. Ang gagawin lang natin dito is magre-reply din magsiset sa ating local and international na client doing copy and paste. At pwede po tayong kumita dito ng 20,000 up to 50,000 in a month at nakadepende po yan sa sipag at effort at oras na ibibigay mo dito. Kailangan mo rin dito makakonekta sa ating online system na copy and paste system. At ang kailangan mo para makakonekta ka is yung account ID. At kung wala ka pang account ID, mag-comment ka lang dito ng info dahil ituturo ko sa'yo kung paano magkaroon. See you!